Hey everyone! At welcome back sa The Quest Hunt! Ready na kaming i-explore at ipaliwanag sa inyo ang mga unbelievable facts ng science! Today, tatalakayin natin ang isa sa mga pinaka-basic at pinaka-pinagdedebatehang tanong sa buong biology. Ang mga virus ba buhay talaga o para lang silang mga chemical robots na hindi gumagalaw? Hindi simple ang sagot, guys, at yung debate na to, pinapakita niya kung gaano pa karami ang di natin alam tungkol sa rules ng buhay mismo. Paano nangyayari na yung isang bagay na mukhang patay na patay, as in walang kagalaw-galaw, bigla na lang mabubuhay pag nasa loob na ng ibang cell? At yan ang isa sa mga pinakamalaking misteryo sa buong biology. Ang pinag-uusapan natin ay ang virus. At ang shocking truth, guys, ay kumikilos sila sa timescales na parang di kayang intindihin ng konsepto natin ng buhay. Nag-succeed yung mga scientist na buhayin yung mga giant viruses tulad ng Pithovirus sibericum mula sa permafrost ng Siberia kung saan sila naka-freeze at natutulog lang. Grabe to! For thirty thousand years! After thirty thousand years, natunaw sila, nagising at kaya pa ring mang-infect ng hosts! Ang isang particle na nag-survive sa deep freeze for thirty thousand years, matatawag mo bang buhay? Matatawag mo bang patay kung kaya pa rin niyang mag-cause ng global pandemic? Kahit yung mga pinakamagagaling na isip sa microbiology, evolutionary theory at biophysics, hati pa rin ang opinyon. At yung pagkakahati na yon, may pinapakita siyang malalim tungkol sa malabong linya ng existence o pag-iral. Kung mahilig kayong mag-explore ng science sa pinakadulo ng ating pag-intindi, pindutin nyo na yung subscribe button at bigyan nyo kami ng like. Malaking tulong yan para makapag-deliver pa kami ng mas maraming mind-bending science sa inyo. Okay, simulan na natin ang debate! Bago tayo sumabak sa mga argumento, i-define muna natin yung subject natin. Kung titignan mo yung pinaka-core niya, ang virus ay may simpleng structure, surprisingly. Basically, isa siyang sophisticated package ng genetic instructions na handa nang i-deliver. Ang virus ay binubuo ng tatlong parts. Sa gitna, nandoon ang genetic material, pwedeng D N A or R N A to, yung blueprint para gumawa pa ng copies ng virus. Bumabalot sa blueprint na to Ay yung capsid, isang matibay na protein coat na nagsisilbing proteksyon. Isipin niya na lang na parang microscopic na shell ng Lego. Lastly, yung ibang viruses tulad ng flu or SARS-C o V two, meron ding envelope. Isa tong fatty outer layer na ninakaw nila mula sa membrane ng dati nilang host cell. Ito yung tumutulong sa kanila na makapasok sa bagong cells nang di napapansin. Pero ang virus ay hindi isang cell. Wala siyang internal machinery para sa self-maintenance o pag-produce ng energy. Isa siyang parasite na sobrang ganda ng design. Pero parang biological message in a bottle lang siya. At yung kawalan na to, yan ang basehan ng argumento kung bakit sinasabing di siya buhay. For decades, yung standard definition ng buhay ay may sinusunod na criteria. Kapag ang isang organism ay di pumasa kahit sa isa lang sa mga requirements na to, yung argumento na non-living siya ay lumalakas. Ang viruses bagsak sa tatlong critical points. Simulan natin sa pinakasimple. Una, walang cellular structure. Lahat ng living thing na walang kaduda-duda mula sa pinakasimpleng bacterium hanggang sa pinakamalaking balyena ay binubuo ng isa o higit pang cells. Ang cell na to ang fundamental unit of life. Siya yung factory, yung power plant, yung recycling center, lahat-lahat na. Ang virus, blueprint lang siya at yung kahon na pinaglagyan. Kaya isa siyang infectious particle pero hindi siya cellular. Walang metabolism. Ito na siguro yung pinakamabigat na scientific objection kung bakit di sila buhay. Ang metabolism, yan yung lahat ng chemical processes sa loob ng organism para manatili siyang buhay. Yung pag-convert ng food into energy, pagtapon ng waste, yung mga basic functions. Ang virus, di niya kaya to. Di siya kumakain, huminga o gumawa ng sariling energy. Pag nasa labas ng host, ang virus ay chemically inert, para lang siyang dormant, crystallized arrangement ng protein at nucleic acid. Nagaantay lang. Para mas madaling maintindihan, ang virus sa labas ng host cell ay parang U S B flash drive na nakapatong sa mesa. May laman siyang complex na instructions, yung program para gumawa ng kopya ng sarili niya. Pero wala siyang ginagawa. Di kailangan ng energy, walang function, hanggat di mo siya sinasaksak sa computer. Yung virus ang U S B, yung cell ang computer. Obligate intracellular parasitism. Di sila pwedeng mag-reproduce mag-isa.
Totally dependent sila sa host cell at hindi sila nagre-reproduce na parang bacterial cell na nahati sa dalawa. Instead, pinipilit nila yung machinery ng host cell na mag-assemble ng mga bagong viral components. Ibig sabihin, hindi to autonomous reproduction, kundi cellular hijacking. As in, hinahack nila yung cell. Kaya naman, sa ilalim ng classical criteria ng buhay, ang viruses ay classified as non-living chemical complexes. Pero yung sabihin na di sila buhay, parang kumakapit tayo sa luma at makitid na definition. Sabi naman ng kabilang side, ang kakayahang mag-reproduce at mas importante, ang kakayahang mag-evolve. Yan daw ang supreme characteristics ng buhay. At ang viruses, master sila sa parehong yan. Una, nagre-replicate sila. Kahit kailangan nila ng tulong, yung resulta, undeniable. Within minutes, yung isang viral particle pwedeng magdulot ng explosive release ng libu-libong bago na genetically identical particles. Dala nila ang instructions for life at nagagawa nila yon. Kaya yung virus, successful siya kung ang goal ng buhay ay gumawa pa ng sarili niya. Pangalawa, nag-a-adapt at nag-e-evolve sila. Ito yung killer argument ng Alive Camp. Kasi yung evolution through natural selection, yan ang tatak ng buhay. Ang viruses, hindi sila static. Nagmumutate sila sa bilis na nakakalula. Kaya palagi silang nakakagawa ng surface keys para mabuksan ang iba't ibang cellular doors. Yung taunang challenge ng paggawa ng bagong flu vaccine o yung paglabas ng mga bago at mas nakakahawang COVID variants, pruweba yan ng galing nila sa evolution. Hindi lang sila basta chemistry, sila ay clever, evolving chemistry na dapat lang siguro ma-qualify na as life. Dahil sa complexity ng dalawang arguments, maraming ng scientist ang tinalikuran na yung tanong na oo o hindi. Ang lumalabas na consensus ay, ang buhay hindi siya on-off switch, kundi isang malawak at malalim na spectrum. Ang viruses, wala sila sa kabilang side, kundi nasa knife edge sila, o yung tinatawag na edge of life. Sa pananaw na to, ang viruses ay madalas tawaging biological zombies. Wala silang sariling drive, walang awareness, walang self-sustained activity. Ang buong existence nila ay dedicated sa iisang instruction, replicate! Isa lang ang command nila at ginagawa nila yon ng walang tigil. Yan ang definition ng isang replicator. Pero sa huli, yung tanong na buhay ba ang virus ay nagdudulot ng mas malalim na tanong. Saan sila galing? Nag-exist ba sila bago pa magkaroon ng life as we know it? Na parang primordial soup ng genetic exchange? O galing sila sa living cells through regressive evolution?
Baka naman, mga tumakas lang silang bits ng cellular D N A na gumawa ng sarili nilang infectious vehicles. Ang sagot, di pa rin natin alam. Pero yung final, mind-bending twist ay konektado sila mismo sa atin. Estimate ng mga scientist na eight percent ng human genome, eight percent ng D N A sa bawat cell sa katawan mo, ay galing sa sequences ng mga sinaunang virus. Itong mga endogenous retroviruses na to, matagumpay nilang na-insert ang genetic code nila sa D N A ng mga ninuno natin at pinapasa-pasa natin yon hanggang ngayon. Ang virus, hindi lang siya nang-infect ng buhay. In a very real way, naging parte siya ng buhay. Literally, tumulong siyang isulat ang code para sa sangkatauhan. Baka ang misteryo, hindi yung virus. Baka ang totoong misteryo ay ang buhay mismo. Ngayon, gusto kong marinig ang side nyo. Ano sa tingin nyo? Buhay ba ang viruses o sila ba'y clever self-assembling chemistry lang? I-comment nyo sa baba! Kung na-enjoy nyo ang video na to, please like, subscribe at share ang channel. Malaking tulong yan sa pag-grow ng The Quest Hut. See you!